Hello guys, ayan. Magandang araw sa atin lahat, guys. Ayan. Update lang natin, guys, mayroon tayong new video for today, guys. May ating upload natin na dito tayo sa puno ng, ayan, puno ng ano? Ano ba to? Langka. Ayan o, langka. Ang daming bunga. Tapos yung katabi natin, guys, dito, ito sa kabila. Ito naman ay puno ng mangga. Ito. Alala ko nung ako'y bata pa nung araw, nung pumapasyal ako rito. Ayan, maliit pa tong puno ng mangga na to. Ngayon, laki na. Parang kailan lang. Ito ayan guys, puno ng mangga. Ang daming bunga niyan. Oh, daming bunga niyan, guys. Ayan yung puno niyan, laki na. Pero usog. Ayan yung bunga niyan. Dito mga bunga, guys, oh. Ayan bunga. Ayan sa taas, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga bunga niya, oh, mga ano pa. Ah. Hindi pa masyadong ano pa. Sariwa pa, tawag niya, bubot. Ah, bubot pa yung bunga ng mangga. Ayan, oh. Pero ang dami. Dami, ah. Nung araw, guys, nang ako'y binata pa noon, medyo nasa DC pa lang ang edad natin. Yan, madalas ako rito nung dito sa lugar na to. Itong probinsya na to. Ayan, alala ko itong mangga na to, maliit pa itong puno na to. Siyempre, ilang taon na tayo ngayon. Ilang dekada nang nakalipas. And then ito rin yung puno ng ano, tawag niyan. Ayan, langka guys, ang daming bunga. Oh. Kumpul-kumpul yung bunga ng langka, oh. Ayan, oh. Pero panggulay pwede na. Masarap yan pag hinog, tamis. Yan, oh. Puno. Magkatabi sila. Puno ng santo, ay santol ng langka at saka puno ng mangga. So ayun guys, maraming maraming salamat mga guys sa inyong lahat. Sa walang sawang sumusuporta at sumasubaybay sa aking mga vlog. Ayan guys, yung mga ano pa, mga maliliit pa yung bunga. Oh. Pero marami. Kaya lang bubot pa. Mga ilang days pa yan bago ma-harvest. Ayan. So, thank you so much guys, and once again, God bless us all and I love you all guys, and see you by the next vlog. Ayan, bye-bye. Ang daming puno ng mangga. Ito pala nag-iisa lang. Marami pala bunga. Ayun guys, susungkitin natin, kaya lang wala pang hinog. Naghanap ako ng hinog ngayon, susungkit tayo ng ano, bunga ha dito. Dito.
Ang init.
Guys, ha? Ha, ayan.
Ah, ayan ah. Oh, oh. Oh, di ba? Oh, sabi ko sa'yo, akala nyo walang hinog ang mangga, ha? Oh. Oh, anong sa inyo? Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pumunta lang kayo dito sa probinsya namin. Kahit kulay green yan, pag sinungkit ko nagiging dilaw na. Oh, napakagandang mangga. Minggong, mabango na, matamis pa. Oh, di ba?